Yo, what's up my man? And for today's videos, wala nang patumpik-tumpik, wala nang paligoy-ligoy. Kundi samahan nyo na akong i-assemble itong ating uh, beginner's abdominal exercising wheel fitness. So, ayun, tara, let's go! So, ayan guys, na-excite ako na buksan to kaagad-agad dahil isa to sa mga madadagdag nating koleksyon sa mga equipments natin. So, ayan, may kasama siyang yoga mat guys. Ayan oh, ang kapal, ang ganda. So, ayan, meron din naman siyang kasamang manual support na i-guide kayo para i-assemble siya ng tama. So, ayan yung laman niya guys. Ayan guys, so ala, ang ganda oh. Ayan yung pinakang main body part nung uh, beginner's abdominal wheel natin na mga gagamitin para ma-assemble siya. So nandyan din yung pinakang two pieces of foam, left and right armrest, left and right elbow support, and one pieces of hassak. So ayan, kompleto na siya ng materials guys. Ang kagandahan dito kay beginner's abdominal wheel exercising fitness ay nag-automatic rebounding siya. Ayun, naka built-in high elastic silent spring siya, kaya napaka-safe talagang gamitin guys. For sure na masasatisfied kayo, for sure na mag-e-enjoy kayo kakagamit nito at hindi nyo to pagsasawaan syempre dahil tutunawin nito yung mga namumuo-muong taba-taba sa tiyan. Isa pa sa kagandahan nitong produktong ito ay sineshape nito yung abdominal muscle mo, ine-exercise yung pinakabuuan ng chest mo, ini-straightening yung shoulders mo, ini-straightening yung gluteus mo, at tinitrain ng maayos yung legs mo. Talagang napakasulit dahil hindi lang isa ang kayang i-reprogram sa parte ng bahagi ng iyong katawan. Magiging healthy ka na, aalindog ka pa. Napaka-perfect talaga nitong pang home workout bukod sa naka-high quality na, affordable pa, at saka naka-durability yan, kaya sobrang tibay kapag ka ginamit mo. Magagamit mo yan na pang matagalan talaga, hindi yan katulad ng pang Divisoria na masisira ka agad-agad. Ayan guys, napakatibay nan, one hundred percent na hindi mo pagsisisihan. one hundred percent guarantee, one hundred percent authentic. Ayan guys, oh, ang ganda. Tapos na nating ma-assemble. Ayan oh, ang ganda guys. Hala oh, ang ganda. Ayan, ganda talaga oh. So tara mamen, subukan na natin tong i-exercise. So siya nga pala guys, pwede natin siyang patungan ng cellphone para habang ginagamit natin to is talagang mag-e-enjoy tayo. Ayan oh, pwede mo siyang pasakan ng cellphone, pwede mo siyang patungan para habang pinupush mo siya, habang wini-wheel mo siya, ayun oh, ayan, talagang mag-e-enjoy ka. Sulit na sulit. Sa mga gustong mag-check out itong Beginner's Abdominal Wheel Exercising Fitness ay ilalagay ko po yung link nan sa baba. Ayan yung yellow bag. Ayan, marami pa po tayong stocks nan para sa inyo. Ayan, mag-check out na po kayo para ma-exercise din ng bongga ang inyong katawan. Check out, check out na!